Agay ka. Hoy, sa ta. Ah. <laughs> Agay ah. Lihan na to bintana. Sa to ni agi na. Ayan guys, once again, magandang umaga. Say good morning again to your viewers, iho. Na guys, tapos na po kaming nag-ehersisyo, guys. Tapos na, na po kaming nagsasayaw ni Mama Lisa, guys. Nahihilo po ako, guys. Ingon ni Papi, guys, nahihilo siya. Mm. <laughs> Whitey man na, anak. Mm. Mm, whitey man na. <laughs> Ayan, tiningnan po ni Papi, guys, yung mga aso sa labas. Tanawa, tanawa, maayo. Tanawa, tanawa. Hala. Hala, tanawa. Hala. Tanawa, maayo. Hmm. Wala. Oh, simuta. Simuta. <laughs> May kini man manimhot, guys. Oy, uy, wala mo tanaw gid ay. Uy. <laughs> Wala, la, la. Oh, hala. Si Whitey man na. Mm. Lili, ah, si Whitey man na. Mm, iro na nilang Nay Marie. Oh, iro na nilang Nay Marie na. Ah, si Whitey man na, anak. Oh. Si Whitey gid na nagduwa nas karsada. <laughs> Ayan po guys, tiningnan ni Papi yung mga aso sa karsada. Kasi binuksan ko po yung ano, bintana. Kitang-kita ni Papi yung mga aso doon sa karsada. Magawas ka? Hmm? Sus, magawas akong iho. Naibog ka nila? Nga nagduwa sila? Ha? <laughs> Naibog ka nila, anak? Dili, oy. Ari lang ta sa sud. Ari lang ta sa sud. Kay safety man ka diri sa sud, anak. Maguol mas mama og anak ka kagawas. Yan, nagduwa sila. Naglalaro yung mga aso sa karsada, guys. At si Papi tinitingnan. <laughs> Naibog kas mga iro sa gawas? Hmm? Naibog ka? Gusto sa ka magduwa? Unya na. Daghan mang nangagi. Oh, daghang nangaging sakyanan.
Di pwede magawas ang bata. Oo. Di pwede magawas, oy. Nan guys, gustong-gusto ni Puppy lumabas. Kasi manakita niya mga aso sa labas naglalaro. Na isda, anak. Isda kuno, anak. Isda. Isda, anak. Palit kag isda, anak. Mantay kwarta, anak. Napamantay isda. Oo, anak. Napatay isda, anak ko. <laughs> Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood palagi sa aming video ni Puppy, guys. Good morning. Thank you for watching always. Happy Monday! And today is September one, two thousand twenty-five. Happy Ber months, guys!